Naku, yung mga employer na walang ibinibigay na benepisyo sa mga empleyado, pwede kayong managot sa batas. Alamin ang kaparusahan sa NBI. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Employer na hindi nagbibigay ng benepisyo gaya ng SSS, PhilHealth o Pag-ibig? Nako! Bawal ito! Hindi ba binabayaran ng employer mo ang iyong mga benepisyo? O baka naman kinakaltasan ang sweldo mo pero parang wala namang napupuntahan? Nako! Pwedeng makulong ang mga employer na ganyan. Kung ito'y iyong naranasan, pwedeng pwede mo itong i-report sa mga local office ng SSS, PhilHealth at Pag-ibig. Para sa employer na hindi nagbabayad ng SSS, maaaring makulong ng mula 6 hanggang 12 taon at magmulta ng hindi hihigit sa 20,000 piso. Para naman sa employer na hindi nagbabayad ng PhilHealth, maaaring makulong mula 6 na buwan hanggang 1 taon at babayaran ang bawat empleyado ng 500 piso hanggang 1,000 piso. At para sa employer na hindi nagbabayad sa Pag-ibig, magmumulta ng hindi bababa o hihigit sa dobleng presyo ng amount na hindi inihulog at maaring makulong ng hanggang 6 na taon. Kung ibinulsa naman ng employer ang benepisyo na dapat ay para sa'yo, pwede mo itong kasuhan ng estafa. Kaya boss, pahalagahan mo ang mga tao mo para pahalagahan din nila ang iyong kliyente at ang iyong negosyo. Kung wala sila, paano ang business mo? Kaya naman maging patas sa mga empleyado, ibigay ang kanilang mga benepisyo para hindi ka masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!